Nakatikim na ba kayo ng ginataang sardinas na nilagyan ng linga? Grabe, super sarap. Ito ay pinagsama-sama ko lang, sardines, olive oil, gata, tomato, patola, linga, at dahon ng shiso. Naglagay lang ako ng dalawang itlog. At kung ganito ang gagawin ninyo, wag na wag na kayo maglalagay ng asin. Talagang nandoon na yung uh, alat dun sa sardinas. Talagang napakasarap guys, para kang kumakain sa Chinese restaurant. Dahil nga sa napakadaming uh, linga na nilagay ko, hindi mo malalasahan talaga sardinas pala yung ulam mo. Sa pinaghalo-halo, sobrang sustansya na nito, lalong-lalo na yung linga, napakaraming benefits. At kung wala naman kayong uh, dahon ng shiso, ay okay lang kung ano yung ilalagay ninyo, malunggay o kung ano paman. So ito ay talagang hindi nyo malalasahan na ito ay sardinas dahil nga sa linga. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!